Sabi.
Ah, yun yung record niya to. Ah.
Saka kahit hindi mo na paikot, hindi mo na galaw-galawin yan.
Hinahanap ko nga yung mukha ko eh.
Sa akin nakapokus eh, no?
Hindi makita yung mukha niya eh.
Ba't ganun sa akin nakapokus?
Ayaw makita yung mukha mo, tol.
Ayun. <laughs>
Close up na naman.
Laki ng mukha.
Mm.
I-ano, i-ano ba to? Yung
Gunggong! Barinig kita sa mukha eh!
tawag doon?
Ano?
Yung <clears throat> parang drone. Tong ina ito na yun.
Oo, oh, hindi iba yun eh.
May iba yan eh.
Ay,
Iba
Tama na na
ganon.
naman yan, iba yun.
Ah.
ako pulutan sa labas.
Ha? Ano mo daw yun?
Okay. Kala ko ayun yung parang drone.
Galit na.
Huwag ka, nakakabunga nga eh.
Ngiti muna dyan, ngiti muna.
Hindi, meron na.
Dapat ganun ang ano eh. Ganun ang...
Pakita mo yung ngipin mo.
Oo, isang ngiti dyan. Ah, ah, ah.
Isang ngiti nga dyan.
Ganun ang ano ba?
Hayop ka talaga! Ang ganda mong lalaki!
Patawarin niyo po ako sa mga kasalanan ko, sa mga kasinungalingan ko. Nagbibiro lang naman ako eh.
Pang-front. Ganon. Ngiti mo na. Tapos sabay lalapit mo. Yan, habang nakangiti. Di ba, tungo-tungo ka. <laughs>
Ayoko na nga.
Pag nilalapag mo.
Ah, yeah.
Pinatay mo na?
Hindi, nawala yung ano.
Pagkalapag.
Pula kuya eh.
Oo, nagre-record yan.
Kahit nakapatay?
Oo.
Sabi! Sabi! Sabi!
Sige! Subukan niyo kunin ang baril ko kung kaya niyo!
Sabi!
Buksan mo mga mata mo. Tumingin ka sa paligid mo. Baka nais ka man dalawa dyan eh. Sige!
Likot naman.
Tama na ikaw, tama. Ay!
Wala na siyang gagawin masama!
Tama na ikaw, tama. Tama na ikaw, tama. Tama.
Hindi ah.
Namin niya eh. Ano? Ang ganda-ganda na. Ayun!
Kala ko tiger.
Narinig.
<laughs> Tiger.
Kala niya daw, ano? Kala ko tae.
Inipin ko. <laughs>
Ma, mahawak mo sa kanya to.
Del Valle! Igalang mo ang departamento ko. Hawak ko patayin.
Hawak ko. Yan.
Para nakakainis ka babae!
Open, open.
Hindi ko naman itutuloy eh. Ikaw hindi mo tutuloy. Eh ito, tutuloy nito eh. Pag tinuloy mo ang iniisip, todas ka, bata. Isa. Dalawa.
Wow.
Hindi ako lalapit ka sa ng bata.
Ano, ano, yari, yari. Ano?
Giligi-gili.
Eh, ikaw muna, eh, ikaw muna, eh, ikaw muna, eh.
Loko, focus ka sa vlog. <laughs>
Ang cute eh, no? Ah, ang ganda eh, oh. <laughs> Ah, ah, ah.
Kausapin mo kasi, kausapin mo.
Wala pang ngipin ah. Ang cute kita. Ah, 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 ang cute kita.
Eh. Cute, cute ah.
<laughs> Ah. Ah.
Naka-record pa din ba yan?
Tama ka, Brando.
Kala ko hindi na.
Patay mo na nga yun yung camera oh.
Abi kami.
Ah na nga, ah na nga.
Patay. Ako na papatay.
Dalawa tong laban na to.
Ano pinatay ka?
Hindi ganyan.
Hanggang sa muli natin magkikita, Brando.
Ah na, nakasave pa yan. Ah na.
Iisa ang ating pinanggalingan.
Eh.